Natago ka kagad, idol ay. Idol! Idol! Ayun po mga kasaludo. Tayo po ay makuha uli ng points dito sa isang gasolinahan dito sa aming bayan.
Boss, tumago na yung kwan.
Tumago na si Idol. Ba't yung makita ko sa akin? Magkano ito?
Takot na.
Anong mura naman ito? Mapirma ko.
Yes, sir.
Baka ako'y makulong nito ha.
Yung napakulong natin, takot ay. Takot sa camera.
Okay.
Idol, tawag ka!
Toy, Toy! Ah, yung bayaw ko na nagka-tricycle, hindi mo siya kilala pero magsasabi siya na kay Bayaw Tad.
Apo. Ah,
Asalinan mo ng 150, bawasan mo na ng 150.
Ah, sige pa.
Ha? Ayun po mga kasaludo, meron po tayong kaunting points. At yung po aking bayaw ay bibigyan ko na rin ng panggasolina niya dahil namamasada po siya ng tricycle. Bale, pupunta na lamang po siya dito at sasabihin na lang yung pangalan ko at sasalinan yung kanyang tricycle ng gasolina. Dahil ito naman po ay regular kong ginagawa dito na kapag nakakakuha po ako ng points ay iniiwanan ko po sila ng pangmerienda para may ganansya naman po yung mga ating mga kaibigan dito na mga gasoline employee.
Sir.
O, Totoy. Basta sabihin ka pakilala sa inyo yun na bayaw ko ha.
Apo, sige.
O, Totoy. Oh, gaya ng dati, pangmerienda ninyo. Bahala ka na.
Thank you, boss.
Ha?
Thank you po.
Shoutout muna ikaw doon sa iyong...
Shoutout po sa mga followers ni Idol.
Sige Totoy ha, salamat ha. Ayun po mga kasaludo. Gaya po ng aking sinabi, kapag ako po ay nakuha ng points din eh, ay talagang inaiwanan ko po sila ng pangmerienda. Dahil ako po talaga ay naniniwala na walang sino man ang naging mahirap dahil sa pagbibigay. At dahil po sa ating pagbibigay, tayo po ay may mga napapasaya. Yun naman pong pagbibigay natin ay yung sa abot lang po natin ng ating makakaya. Hindi naman po natin pwedeng ibigay na yung isusubo na natin, ibibigay pa natin sa kanila. Yun lang po. At muli po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood ng aking mga videos. At hayaan niyo po, patuloy po akong magmamalasakit at magpapasaya.